So ito pala guys, yung hinahanap kong pyesa. Ito po. Wala. Kung i-order kaya yan? Wala din? Hirap maghanap ng pyesa. Hi guys! Papunta pala ako ngayon guys ng Cauayan City, Isabela para maghanap ng pyesa ng kulong-kulong o yung ginagamit naming motor dito sa aming water refilling station. So sira na naman kasi siya guys, kaya hahanapan natin siya ng pyesa sa Cauayan City, Isabela. Tara guys, samahan niyo ako. May followers tayo dito guys, hingi ng sticker. Anong pangalan mo?
Rayward po.
Ha?
Rayward.
Rayward.
Retay po.
Okay. Ayun kasama mo?
Boss, si Francis Malbasio po.
Francis. So shout out kay uh, Rayward sa kay Francis.
Boss, thank you po.
Guys, may follower din tayo sa E S P Gas Station, si Boss J R. No? So, shout out kay Boss J R. Sa kanya ako madalas magpa ano guys, magpakarga ng gasolina. So yun guys, uh, may ni-refer yung mekaniko namin na ano, nabilihan ng pyesa dito sa Cauayan. Yung isa kay ano, kay Allen Merchandise, dito lang daw sa highway. Tapos yung isa kay Persing, uh, sa may Kurayong, sabi niya, sentro. So hanapin na lang muna natin yun guys, yung si Allen. Unahin natin si Allen, then uh, susunod si Persing. Ayun, hanap ko na agad. Try natin dito, sana meron. So ito pala guys, yung hinahanap kong pyesa. Uh, ano siya, gear ng uh, Yamaha Y B R. So ito daw yung first gear. So napakahirap niyang hanapan. Ito po, eh may ano kayo? Uh, gantong gear para sa Yamaha Y B R?
Ay, wala pang Yamaha.
Wala. Kung i-order kaya yan?
Wala din.
Wala din?
Wala.
<laughs> Hirap maghanap ng pyesa.
Doon sa ano, sa tabi ng S M, yung sa Yamaha doon.
Tabi ng S M?
Pero ino-order din doon.
Saan doon?
Yeah, doon sa Yamaha doon.
Ah, Yamaha mismo. Doon na. Sige. Lumang motor kasi to. Thank you.
So guys, wala rito. Uh, doon daw sa may ano, Yamaha, sa tabi ng S M. Doon natin siya susubukang i-order. Sana guys, mahanapan natin ng pyesa tong ano, tong Yamaha Y B R natin. Dahil napakagastos ngayon guys, dahil yung ginagamit nila sa water refilling ay yung ano namin, L three hundred. So iba pa rin kasi guys pagka yung ano, yung kulong-kulong ang gamit namin, mas nakakatipid sa gasolina. So parang pagka yung L three hundred kasi guys, halos doble ang ano, halos doble ang uh, konsumo compare sa kulong-kulong. So papunta tayo ng Yamaha guys, doon tayo magtatanong ulit. So yun guys, dito na tayo sa Yamaha. Uh, try natin dito magtanong ng ano natin, ng pyesa. Mabalin nga tayo, order to gasto eh.
Ikaw, unik no kasi.
Yun eh. Ayun guys, uh, wala rin silang available na pyesa rito para sa Yamaha Y B R. So kung i-order naman siya guys, aabutin siya ng three months. Minsan daw na-extend pa. So may sinabi sila dito sa loob. I-try ko daw sa kabilang ano nila pwesto, sa Motor Ace, sa may Rizal Park and then sa sentro. Tara guys, hanap pa rin tayo. Ayun guys, nandito na tayo sa Motor Ace. Subukan naman muna natin dito. So yun guys, uh, bigo pa rin tayo. Wala, wala ring available na pyesa rito sa ano, sa Motor Ace. So ang last na pupunta na natin guys ay si ano, si Persing. Sa may bandang Turayong daw. Baka madami daw pyesa yon. So kung wala na talaga, uh, mag-order na lang ako sa Megazip. Kaso nga lang napakamahal, tatlong libo yung ano, yung pyesa na yon. Kasi manggagaling pa ng Japan. So i-order natin siya online. Boss, pwede magtanong? Saan yung ano dito? Persing Cycle Parts.
Tersing nga do. Kikita mo sa kanan.
Pagka pag ganun ako,
Na, kanan ka lang.
paka Kanan pa.
Doon sa kanto mismo na yun.
Papasok pa sa kanto?
Oo, kakanan ka.
Okay, thank you. Boss, saan yung ano dito? Ah, uh, Tersing Cycle Parts. Yung Turayong saan?
Oo, yun.
Doon pa, diretso?
Oo, dyan.
Tapos, pakanan.
Oo.
Thank you. Dito lang pala guys yung Turayong. So, sana meron dito. Ayun. I love Turayong. Ayun, si Tersing. Nandito lang pala. Sa wakas guys, nahanap natin si Tersing. Ay. So yun guys, uh, paalis na ako ng Tersing Cycle Parts. So wala rin silang available na pyesa rito guys. Pero ang good news doon, uh, pwede nilang ano, pwede nilang uh, i-machine shop yung ano natin, yung pyesa natin. So papalitan yung bushing. Ha?
Ganda, ingat ah.
Sige, ingat kayo.
Uy, sa likod na kayo!
So ang good news doon guys, uh, pwedeng ano, pwedeng i-machine shop yung pyesa natin. So meron silang machine shop dito. So babalikan ko na lang daw siya bukas. So ang presyo, four hundred fifty pesos lang. So medyo nakatipid tayo. May nabili kasi ako guys na pyesa pang S T X one two five. So hindi siya swak. Ang mahal pa naman, one thousand three hundred. So sayang yung pyesa natin. So uwi na muna ako ng Ilagan guys at babalikan ko na lang to bukas. So thank you guys for watching.